Isang hidden gem waterfall and natural wonder ng Antipolo na naman ang aming napuntahan. Ito ang Bitukang Manok Waterfall kung tawagin nila. Dahil ito ay matatagpuan sa dulo ng Bitukang Manok Road na matatagpuan sa Seedling Sitio San Jose, Barangay San Jose, Antipolo. Kaya ano pang inaantay natin ay tara, explore na natin to. So guys, for today's video ay pupuntahan natin ang Bitukang Manok Waterfall ng Antipolo. At ito ay matatagpuan sa Seedling Sitio San Jose ng Barangay San Jose, Antipolo City. Madadaanan niyo muna ang Purok Mainit ng Sitio San Jose na tinataguri ang hot spring ng Antipolo. At dumiretso lang kayo dyan ng konti papuntang Seedling. At ito na nga, nakarating na nga tayo ng Seedling na kung saan nandito yung jump off nyo papuntang Bitukang Manok Waterfall. Ito nga yung lugar ng Seedling at bahagi ng community ng Sitio San Jose. At dito tayo papasok papuntang Bitukang Manok Road.
Ito nga yung Kampandan guys, dadaan natin ito yung papasok. So ito daw yung Bitukang Manok kung tawagin nila, pero doon pa yung daw sa dulo yung falls. At ito naman papunta sa Disero guys. At syempre, madadaanan mo yung Seedling, yung community ng Seedling guys. Ayan guys, oh. Ayan sila.
Seedling ba to? Ah, ayan, dito tayo sa Seedling guys. Ay, marami na palang nakatira dito sa Seedlinghan eh.
So ayan, sa Kampandan. Saan ang daan nun pag ganon? Ayun pag ganon, kasi ito papunta tong San Isidro. San Isidro ito, tapos dito yung dadaan. Dito yung daan.
Sira guys, papasok na nga tayo sa daanan na ito at ito yung tinatawag na Bitukang Manok Road. Dito nga sa daanan na ito papuntang waterfall ay marami kang bahay na madadaanan. At mula doon mismo sa Seedling hanggang doon sa may waterfall ay may 20 minutes na lakarin kung ikaw ay maglalakad. At ang daanan dito ay rough road pa at medyo maputik laang dahil tag-ulan. At kapag summer naman dito ay ito hindi naman maputik dito daanan. Mapapansin mo nga rito ang maraming magagandang bahay na may kasamang farm.
Guys, may mga bahay rito. Saan na kaya yung banda?
At dito ay pwede ka magtanong sa kanila at ituturo kanila kung saan ang waterfall.
Pa daw. Pa daw guys. Dito lang tayo mag-park na lang muna kasi lakarin na lang natin. Alam ko malapit na daw sabi ni ate. Hindi na kasi natin kabisado yung trail to secured para ma-ensure din natin na secured yung motor natin kasi hindi natin alam yung kabisado yung daan doon kung ano pang meron nag-aantay. So kaya naman daw lakarin na. Lakarin na natin.
Mula nga dito sa pinagparkingan namin ay pwede mo nang lakarin at tuntunin ang sapa. Diretsuhin mo lang yung trail na yan at matutuntun mo ng sapa.
Kaya pa? Kaya. Kaya pa. Malinis rin naman pala yung daan. Kayang-kaya talaga ng mga sasakyan kung tutuusin. Kaya ng motor, kaya ng four wheels. Kaya ng four wheels guys. Meron ka dito makikita tatlong bato. May mga naka-ukit na pangalan.
Anong sabi?
Bautista Farm. Nakalagay Bautista Farm. Rainsan. Tatlong bato yan guys. Ito yung mga sinusumpang diwata guys na naging bato. So, pang-apat siguro ako dito sa isusumpa. <laughs> Magiging bato. Tara na nga.
At pagkatapos nga namin dyan ay natuntunan na namin ang sapa at mayroon kami nakitang batis.
Ala, may batis. Ang ganda. Ayan guys, oh, dito pala may batis ka ng madaanan. Pwede na rito maligo. Ay, sarap. Ang sarap guys. Love it.
At dito nga sa batis ay naglublob muna ako saglit.
Pero hindi tayo dito maligo. Doon pa tayo maligo. Trial lang yung trial. Teaser pa lang yung teaser.
Teaser.
Tara, doon na tayo.
At dito kay nagpatuloy kayo sa paglalakad upang baybayin ang sapa.
Ito yung mga binabaybay na natin yung sapa, no, papuntang falls. Pag galing ka doon dito. Baybayin nyo lang itong sapa.
Oo.
Batis na naman. Maliit lang na batis.
Ang cute lang.
Maliit lang. Gusto ko yung malaking batis.
Maliit lang. Ayan.
At di nga sa kalayuan ay natuntunan namin ang bukana ng waterfalls. Ano to?
Yon?
Ang ganda yung background.
Ha?
Ang ganda pang background niya.
Doon.
Guys, oh! Makita mo dyan, guys, para tayo nag-canyoneering. Ayan, oh. Pero ito na yon. Ayun na yung falls.
Ayun nga, may falls na doon. Ayan guys, oh, yung falls, oh, ang ganda.
Ayun guys, oh.
Yeah, tara, tara.
Panis.
Panis, ang ganda guys.
Panis na.
Ayun nga, maganda.
Ganda, guys.
Ang ganda, oh. Falls. Ang ganda guys.
Ganda, no? Guys, falls, oh. Dito tayo.
Paalala guys ha, sa mga gustong maligo rito ay mag-ingat lang po. Dahil wala pa itong maayos na daan pag gusto mo umakyat dito at medyo delikado pa. Kaya itong waterfalls na ito ay nirerekomenda ko lang sa mga extremer at adventurous person. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng waterfalls na madali at walang hiking ay te, hindi ka pwede rito. Tingnan nyo naman guys, napaka-breathtaking at napaka-stunning ng waterfalls na ito. Ito ay bagay na bagay talaga sa mga katulad naming nature lovers and adventurous person. Kaya kung gusto nyo maligo at pumunta rito ay punta lang kayo dahil libre lang ang falls na ito. Basta siguraduhin nyo lang pag pumunta kayo rito ay huwag kayo mag-iwan ng kalat o basura nyo. At lagi nating tatandaan, mahalin at alagaan natin ang kalikasan, and that is for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!